Dito nga pala tayo sa 13th floor ng aming kabahayan, agraraman kasjay ba, charis. O siya, another day, another mini vlog ng isang palamuning nasa bahay lamang. So ayun na nga, dahil swimming na swimming na nga yung mga bata, yung pool na nga yung nag-adjust at pumunta sa 13th floor ng aming kabahayan, graraman. At dahil non-inflatable pool nga pala ito mga kumare, kaya hindi na kailangang bombahan. Oh yes, quality at matibay pa. At dahil na-set up na nga yung swimming pool, kaya naman ayan, nilagyan na nga namin ng katubigan. Maliit lang pala yung size na kinuha ko kasi nga mahal ang katubigan dito sa may Benguet ba, dito sa may Baguio City. Bumili nga rin pala ako ng mga water balloon para mas ganahan ba itong mga chikitings kapag sila ay mag-swimming swimming pool dito sa agraraman nilang pool. Wow pool, kasjay ba? Kaso nga lang, parang napapagod nga lang ako dito sa wala. Kasi nga yung mga water balloon na nilagyan ko ng tubig, ay ayan, pinipisil-pisil at ayan, nawawala na yung katubigan. O, di ba? Yan ang pool. Wow, pool. At dahil itong lugar namin ay nasa kalamigan, kaya naman yung init ay hindi nagtagal. Kaya naman, ayan, sumuko na agad itong mga batuta. Umaaraw naman siya pero malamig pa rin. Kaya naman, ayan, bumaba na nga agad sila. At nung bumaba nga sila, saka ko naman inakyat yung mga masitas ko ba. Kinahapon na naman ay naisipan nga namin tumambay dito sa may rooftop. Sakto naman at pa-sunset na. Ang perfect nga na dating nitong na-order ko ang camping tent. Eto nga yung camping tent na madalas ko nakikita sa mga nagka-camping sa may kabundukan. So ayun, I believe na this is heavy duty ba. Medyo natawa nga lang ako ng very slight. Paano ba naman kasi itong manual na ay chekwa ba? Kala ko nga kailangan kong tawagin yung kapitbahay naming chekwa, pero buti na lang hindi naman pala nangangain ito ng tanga. <laughs> Oh yes mga kumarites, kasi nga ito nga super duper easy nga ang i-assemble lamang, as easy as eating banana. Bale na-flip nga pala itong mga pa-curtain niya para kung gusto nyong maliwanag or madilim kapag gabi, kapag may privacy kasi joy. So ayan, malaki pala siya. Akala ko nga maliit lamang yung good for 3 to 4 person nila. Super duper ganda nga nitong sunset, kaya tignan nyo naman, super duper perfect talagang mag-camping pala dito sa aming karoftapan. At ayan, inunahan nga kami nitong mga chikitings na to. O diba kung makatingin itong si Tabatching parang gustong mamundo. Available nga pala ito in different colors and syempre different sizes din. Kaya naman if betchong nyo ay syempre nasa yellow basket lamang or nasa comment box ang link. O siya, mag-suggest na kayo kung saan tayo magka-camping ba. Inakyat na nga rin pala ni Titong Ama itong aming smoker. Ito nga pala yung smoker na dini-DIY nga namin ni Dada. Noong nilagyan na nga niya ng mga kahoy, eto at binuksan na nga niya yung minarinate namin ni Dada nung ilang gabi pa to. Na-over marinate na nga, kaya naman sabi ko kailangan na namin talaga itong i-smoke meat. At dahil ayun, medyo pauling na nga yung ating kahoy, kaya naman eto lalagay na nga rin natin itong ating in-smoke meat ba. Bali tinalihan nga lamang ito ni Titong Ama para naman hindi maglaglag. Utag nga ang tawag dito or inasin ba. Maraming paraan nga ang pag-uutag. Merong pag-smoke meat, pag ini-smoke natin or binibilad lamang natin sa kaarawan. Pero iba talaga yung sarap kapag smoke meat nga siya. Siyempre, gumamit tayo dyan ng hindi basta kahoy kundi alnos na kahoy ba.
O, diba, TRD pa yung lock ng ating smoker. Medyo may konting problema nga lang kasi ako'y kinakabahan kasi baka ito'y mag-usok-usok at kami pa'y mapabarangay. Pero buti na nga lang talaga at hindi maamoy yung usok niya kasi nga alnos yung nagamit na kahoy at syempre hindi rin siya masyadong mausok. Padilim na nga pala sa mga oras na to at eto merong humabol na deliver. Pagkabukas nga namin na ito pala yung mga solar strip bulb. Buti na nga lang talaga at na-charge nung dumating siya kaya naman eto for the use agad at nilagay namin agad-agad saktong sunset na. Solar pala ito pero pwedeng-pwede nga rin siyang i-charge via kuryente. And by the way, ayan, tri mode nga pala ito. Meron blinking, steady lang at saka slow mo. Nasa 10 meter nga lang pala itong kinuha ko pero tignan nyo naman mahaba-haba nga rin. Grabe, nagsisi nga ako na bakit isa nga lamang yung binili kong 10 meter na solar bulb. O, diba, mas lalong nabuhay nga itong ating karuftopan dahil dito sa ating solar bulb. Grabe, ang sarap tumambay dito habang chinichismis at sinisira ng buhay ng may buhay with a good heart. Char. O, di ba, wag tularan kasi bad yun, kasjay ba? Kinagabihan nga, umuwi na nga itong dada at late na late pang umuwi. Alam nyo ba, madalas tong naiinggit kasi hindi niya daw naaabutan nga yung sunset dito sa aming kabahayan. Pagka-uwi nga, pagkatapos maglabing-labing sa mga bata, ayan, dumiretso pa dito sa may itaas, sa may rooftop at itong kiniing or itag namin yung diniretsohan. Ay naapo, basta wat-wat, wawat water. O, di ba, pak bongga yung ating smoke meat. Halos isang oras mahigit nga lamang namin to pinausukan at tignan nyo naman. Meron pang kamay na, ayan, pumipigis-pigis sa ating smoke meat utag ba. O siya, bukas na natin to kunin at ulamin ba, kasjay. O siya, see you next vlog. Bye, kasjay.